Hindi ako naniniwala sa multo o sa mga kwento ng matatanda, lalo na sa mga aswang. Lumaki ako sa isang tahimik na probinsya, sa sitio Kulay Dagat, kung saan ang pinakamatinding gulo ay kapag naubusan ng asin si Aling Pining. Pero nagbago ang pananaw ko nang dumating si Aling Nena at ang kanyang anak. Ang babahay ni Aling Nena ay nasa dulo ng sitio, luma at halos nababalutan na ng mga baging. Nabili niya ito sa napakamurang halaga mula sa isang pamilyang umalis dahil daw may sumpa ang lugar. Sabi ko, kalokohan. Pero nung una ko siyang makita, nagulat ako. Si Aling Nena, mga nasa mid-thirties siguro, napakaganda. Hindi siya bagay sa luma at madilim niyang bahay. Para siyang bituin na naligaw sa gitna ng sementeryo. Ang pinagtataka lang ng mga tao, palagi siyang mag-isa. Hindi siya nakikihalubilo. Kung may makikita ka man, palagi siyang nakatingin lang sa lupa. Pero ang pinaka nakakapagtaka ay ang kanyang anak. May anak si Aling Nena at ang pangalan niya daw ay Liza, pero walang sino man sa amin ang nakakita sa bata. Sabi ni Aling Nena, mahina ang bata, may malalang sakit, at hindi pwedeng maararawan o mahanginan. Kaya palagi lang daw nasa loob ng kuwarto, sarado ang bintana. Sa sitio Kulay Dagat, lahat ng bagay ay may kaingayan. Naririnig mo ang tawa ng mga bata, ang huni ng ibon sa umaga, ang ingay ng mga baboy at manok. Kaya nung nagsimulang marinig ni Rolly ang matalik kong kaibigan ang kakaibang tunog sa gabi, medyo kinilabutan kami. Hindi ito tunog ng ibon, hindi rin ito tunog ng pusa, parang, parang isang malaking bagay na lumilipad. Pero hindi eroplano, hindi helicopter. Minsan, parang may humahampas sa bubong ng bahay ni Aling Nena. Isang flap, flap, flap na tunog na hindi regular pero mabigat. Pag umuulan, hindi mo maririnig. Pero pag tahimik ang gabi, grabe ang linaw. Sabi ni Tatang Ipe, ang pinakamatandang tao sa sitio, baka lang daw paniki. Pero ang paniki, hindi ganyan kabigat ang tunog ng paglipad. Dito nagsimulang magulo ang lahat sa buhay ko. Hindi na ako makatulog ng mahimbing sa gabi. Pakiramdam ko, simula nang dumating si Aling Nena, may nakatingin sa aming lahat. At hindi ito simpleng kapitbahay. Tatlong buwan matapos lumipat si Aling Nena, nagsimulang mawala ang mga alagang hayop. Hindi lang basta nawawala, nagkukulang. Si Manong Ben, ang magsasaka ang nakatabi lang ng lupain ni Aling Nena, nawalan ng tatlong malalaking baboy. Ang anting-anting pa, hindi ninakaw. Ang kulungan ay bukas, pero may nakita kaming kakaibang marka sa lupa.
Hindi bakas ng tao, hindi bakas ng aso. Parang malaking kuko na humahatak ng mabigat na bagay. Kinabukasan, si Aling Pining naman ang nagreklamo. Anim na manok niyang pinalaki para sa pista ang natagpuang patay walang dugo. Parang hiningan lang ng buhay, walang galos o kagat. Para raw piniga lang ang dugo. Noong panahong iyon, si Aling Nena lang ang bago sa amin. Kahit ayaw kong maging masama, hindi ko maiwasang ituro siya sa isip ko. Bakit? Dahil may mga bagay siyang ginagawa na hindi normal. Una, ang paglabas niya sa bahay. Hindi siya lumalabas kapag may araw. Kung lalabas man siya, eksaktong alas singko ng madaling araw bago pa sumikat ng todo ang araw at eksaktong alas sais na ng gabi pagkatapos lumubog ang araw. Palagi siyang nakabalabal kahit hindi malamig at palaging may dalang isang malaking basket na may takip. Naglakas loob akong tanungin si Rolly kung napansin niya rin ito. Pre, si Aling Nena, napapansin mo ba? Tanong ko habang nagkakape kami sa tindahan ni Aling Lita. Oo naman, grabe ang ganda, pero ang tahimik, sagot ni Rolly, walang malay. Hindi, yung mga kilos niya at yung anak niya. Wala pang nakakakita sa Liza na yon at yung mga nawawalang hayop. Ngumiti lang si Rolly. Ikaw talaga, Melvin? Masyado kang nag-iisip. Baka may pinabibili lang siyang sikat na pagkain sa bayan para sa anak niya kaya dala-dala niya yung basket. Sinubukan kong maniwala sa paliwanag ni Rolly pero isang gabi nagbago ang lahat. Umuulan ng malakas, mga alauna ng umaga. Hindi ako makatulog dahil sa kaba. Nakatingin ako sa bintana. At doon ko nakita, may anino na gumagapang sa likod ng bahay ni Rolly. Hindi ito anino ng tao. Masyadong malaki at parang may pakpak na bahagyang sumasayad sa bubong. Mabilis ito, parang kagat ng kidlat. Kinabukasan, si Rolly ang nagising na may matinding lagnat. Nanginig ang buong katawan niya at nang dalhin siya sa ospital sa bayan, hindi raw makita ng doktor kung ano ang sakit. Wala siyang dengue, wala siyang trangkaso, para raw nahigop ang lakas niya. Doon ako nagdesisyon. Kailangan kong malaman kung ano ang laman ng basket na palagi niyang dala. At lalo na, kailangan kong malaman kung sino talaga ang anak niya. Inabangan ko ang pag-alis ni Aling Nena. Eksaktong five and twelve A M, nakita ko siyang naglakad. Balabal niya ay nakakumot sa ulo at ang malaking basket ay nasa kanang kamay niya. Bitbit niya ito na parang napakagaan kahit sigurado akong mabigat iyon. Lumabas siya.
at nagtungo sa ilog, marahil para kumuha ng tubig o bumili ng mga bagay na wala sa aming sityo. Pagkaalis niya, nagmadali akong pumunta sa bahay niya. Nag-iingat ako, baka may bantay. Hindi, tahimik ang paligid. Ang tangi kong naririnig ay ang tibok ng sarili kong puso na parang tambol sa dibdib ko. Wala siyang kandado sa pinto. Parang hindi siya takot na pasukin. Dahan-dahan akong pumasok. Amoy halumigmig at lumang lupa ang buong bahay. May kakaiba ring amoy, parang bakal na matamis, amoy na nakita ko lang sa palengke pagkatapos magkatay ng baboy. Lahat ng bintana ay sarado, walang ilaw, kaya ginamit ko ang flashlight ng cellphone ko. Diretso ako sa likod kung saan sinasabi niyang naroon ang kwarto ni Liza. Ang pinto ng kwarto ay gawa sa matibay na kahoy at may malaking trangka sa labas, pero hindi ito nakakandado. Sobrang kaba ang naramdaman ko. Bakit may trangka ang kwarto ng isang may sakit na bata? Dahan-dahan kong binuksan ang trangka at itinulak ang pinto. Ang loob ng kwarto ay hindi kwarto ng tao. Hindi ito kwarto ng isang bata. Walang kama, walang laruan, walang damit. Ang sahig ay gawa sa semento at sa gitna may metal na hawla na parang kulungan ng malaking hayop. Sa loob ng hawla may lumang kumot na nakahiga sa sahig. Tinutok ko ang flashlight doon. Sa ilalim ng kumot, hindi ko alam kung ano ang aking makikita pero sigurado akong hindi ito isang normal na batang babae. Dahan-dahan, itinulak ko ang kumot gamit ang isang mahabang patpat na nakuha ko sa tabi. Tumambad sa akin ang isang bagay na halos hindi ko makikilala. Hindi ito tao, hindi rin ito aso o baboy. Ito ay isang kalahating hayop, kalahating tao na nilalang. May balat itong kulay abong madilim, parang kaliskis ng ahas pero may hugis ng maliit na bata. Ang mga mata nito ay malalaki at itim na parang walang puti. Ang mga kamay nito manipis at mahahaba at ang mga kuko ay matutulis at may bahid ng itim na dugo. Ang nilalang ay gumawa ng isang mahina, ngumingiyak na tunog na parang isang bagong silang na tuta pero may lalim na nakakatakot. Gusto kong sumigaw, gusto kong tumakbo. Pero ang mga paa ko ay parang nakadikit sa semento, hindi ko magalaw ang sarili ko. Ito ba si Liza? Ang anak niya? Ito ba ang dahilan kung bakit nagkukulang ang mga alaga ni Manong Ben? Ang anak na ito ay pinapakain ng dugo at laman at si Aling Nena ang nagdadala. Bigla akong narinig isang malakas na H S S S T.
Sa gilid ng pader, may nakabukas na bintana na natatakpan lang ng isang luma at manipis na kurtina. Sa siwang ng kurtina, nakita ko ang dalawang pulang mata na nakatitig sa akin. Hindi ito ang nilalang sa hawla. Ito ang mata ng isang matanda at totoong aswang ang ina. Hindi ko na inisip kung paano ako nakalabas. Tumakbo ako, hindi na nag-ingat sa ingay. Sa pagtakbo ko, narinig ko ang tunog ng paglipad, mas malapit na ngayon at mas mabilis. Ang flap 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 ay nasa itaas na ng bubong, parang nagmamadaling bumalik si Aling Nena. Nang makabalik ako sa bahay, nanginginig ako. Hindi ako nakatulog. Pagkaumaga, nagtungo agad ako kay Tatang Ipe. Si Tatang Ipe ang kaisa-isang tao sa sityo na alam ang lahat ng lumang kuwento. Kwento ko sa kanya ang lahat, mula sa kakaibang tunog hanggang sa nilalang sa hawla. Habang nagkukuwento ako, tahimik lang si Tatang Ipe, nakikinig. Hindi nagugulat. Pagkatapos kong magkuwento, tumango siya. "Melvin," sabi niya, malalim at mabagal ang kanyang boses, "hindi mo nakita si Liza, nakita mo ang anak ng aswang." "Sino siya, Tatang Ipe? Tao ba siya o halimaw?" Tanong ko. Ang mga aswang, lalo na ang mga manananggal, uri ng aswang na humihiwalay ang itaas na katawan sa ibaba, ay nag-aanak din. Pero ang anak na ipinanganak nila ay hindi agad nagiging ganap na aswang. May panahon na ang anak ay nananatiling mahina, hindi makalakad, at kailangan ng sariwang dugo at laman mula sa ina para lumaki. Ang anak ni Nena ay nasa transitional stage pa lang. At si Aling Nena, siya ang ina, siya ang nagpapakain. Ang basket na dala niya, hindi iyon pambili ng pagkain sa bayan. Iyon ay pambalot ng dugo o ng laman na kinukuha niya sa labas at ginagawang pagkain para sa Liza na yun. Nanginginig ako. Sa buong buhay ko, akala ko ang aswang ay pangkwentong pambata lang. Pero ngayon, nakita ko ang katotohanan. Ang aswang ay hindi lang matandang babae na may pakpak. Minsan, isa siyang napakagandang ina na handang gawin ang lahat para sa kanyang monstrous na anak. Doon ko rin naintindihan kung bakit nawalan ng lakas si Rolly. Hindi siya kinagat. Hinigop lang ang kanyang enerhiya ng anino ni Aling Nena para gawing pampalakas bago kumuha ng mas matinding biktima. Pagkatapos ng tatlong araw, Tuluyan nang nawala si Aling Nena at ang anak niya. Hindi sila nagpaalam, walang nagtaka. Ang luma nilang bahay ay nanatiling bukas at nang tingnan namin ito ni Tatang Ipe, wala na ang hawla. Wala ring bakas ng nilalang na nakita ko. Sabi ni Tatang Ipe, lumipat sila, nakita ka na, tapos na ang kanilang harvest sa atin. At darating uli sila sa ibang lugar. Kaya ngayon, kahit saan ako pumunta, palagi akong nag-iingat sa mga bagong dating, lalo na kung maganda, tahimik, at may kasamang anak na hindi mo nakikita. Dahil ang aswang ay nabubuhay at ang anak ng aswang ay naghihintay lang ng tamang oras para lumabas at maghanap ng sarili nitong biktima. Huwag mo sanang hayaan na ikaw ang susunod na harvest nila. Mag-ingat ka sa mga lihim na dala ng mga bago mong kapitbahay.